Hello guys, good morning. May isi-share nga pala ako sa inyo yung experience ko tungkol sa violation sa Facebook. Alam ko yung iba sa atin nakakaranas ng magkaroon ng violation dahil nga minsan hindi natin naiwasang mag-upload ng hindi natin alam na bawal. Kung nakakaranas man kayo ng magkaroon ng violation guys, huwag kayo mawala ng pag-asa. Kasi ako dati parang nawala na ako ng pag-asa. Dahil noong pinapabura, yung kailangan kong burahin yung mga uploads ko na mga alam kong bawal. Akala ko naman pag binura na, automatic mawala na agad. Magbibilang ka pa pala ng ilang buwan. Nung nalaman ko na ilang buwan pala bago maalis yung violation kahit nabura na, parang nawala na ako ng pag-asa. Kaya ang nangyari, parang dismayado ako kasi ang dami ko ng followers, 30 higit na, tapos biglang mag-antay ako ng kung kailan mawala yung violation, gawa ng naka-upload ako ng mga unoriginal video. Tapos, ang ginawa ko sa pagkadismaya ko, gumawa na lang ako sa halip na mag-antay ng ilang buwan para mawala ang violation, na gumawa ako ng isang account para yun na lang ang tutukan ko. Bale, hindi ko na tinutukan yung unang in-upload, unang Facebook page ko. Katagalan na ilang buwan na nakalipas, mga inabot siguro ng 3 months or 4 months. Hindi ko na nararamdaman ang buwan na lumipas na pala, gawa ng bale nakamove on na ako dahil mayroon na akong ibang account na nagawa. Noong sinilip ko yung time na sinilip ko yung isang account ko na nagkaroon ng violation, pagsilip ko na wala ang violation, na wala na pala yung violation, bali green na lahat. Wala na yung X. Bali green na yung ano, wala na talaga siyang violation. Kaya nangyari, sa halip na ang tutukan ko yung pangalawang ginawa ko na account, ang ginawa ko, tinuloy ko na yung dating may violation kasi sayang naman, naka-green na siya. Kaya tuwang-tuwa ako noong nag-green na siya. Totoo pala talaga na ilang buwan bago mawala ang violation kasi noong una kong pagbura, akala ko mawawala agad pag porket nabura na. Yun pala, totoo talaga na Magbibilang muna ng buwan. Kaso nga lang, yung una parang nawalan ako ng pag-asa, wag gawa ng mantakin mo ba naman 4 months or 3 months bago daw mawala ang violation kahit nabura na. Kaya parang naiinip ako, gumawa tuloy ako ng bagong account. Bali, dalawa na ang account ko ngayon. Ito yung ginamit ko na to, yun yung monetize na, na-monetize na siya guys. Kaya kayo guys, kung kayo nakakaranas ng ano, yung magkaroon ng violation, wag talaga kayo mawala ng pag-asa. Tuloy lang. Mantakin mo yung dati kong, yung itong Facebook ko na to, hindi na ako nag-upload, hindi na lahat, hindi na talaga ako sumisilip, hindi ko na binuksan kasi nadismaya nga ako dahil nagkaroon nga siya ng violation. Akala ko naman no, hindi na talaga maalis kasi ano, ang tagal eh. Kaya noong sinilip ko, tinuloy ko na. Mga ilang buwan na nakalipas, mga isang buwan siguro or dalawa, na-monetize na siya kasi tinuloy-tuloy ko na mag-upload eh. Noong nalaman ko na wala na siyang violation, tinuloy-tuloy ko mag-upload doon. Bali, dalawa pa nga ang ina-uploadan ko, yung una at yung ito na Facebook na to at saka yung isa, bali dalawa. Tapos nitong na-monetize na nga ito, bali ang tinutukan ko na ito, hindi ko muna natutukan yung isa. Sayang din naman bitawan yung isa, pero di bale, hindi naman mawawala yun. Basta mahalaga wala siyang violation. Yung nagawa ko na yun na yung pangalawang account ko guys na ano, wala talagang ka restrict restrict yun. Paano ba naman, syempre sa experience ko, masyado na ako maingat. Wala talaga, hindi talaga nakaranas magkaroon ng violation yun, hindi talaga nagkaroon ng restrict o ano pa man kasi sa experience ko ba naman at nag-iingat na ako. Pero ito yung ginamit ko na to ngayon, ito ang tinutukan ko kasi ito yung na-monetize. Pero pag may time ako at hindi ako busy, haharapin ko rin yung pangalawa kong account na ano, sa Facebook page. Ganun yan lang guys. Sana may natutunan kayo ng konti sa video kong ito. Huwag kayo mawala ng pag-asa kung sakaling magkaroon ng kayo violation. Kumbaga, ano lang kayo, binigyan lang kayo ng ano, yung aral para lang maiwasan na wag nang mag-upload ng mga bawal. Tuloy pa rin ninyo guys, kahit na may violation kayo. Huwag niyong bitawan. Huwag kayong gumawa ng account, baka <laughs> magaya kayo sa akin, nagdubli-dubli na. Thank you for watching guys. Bye. See you next video. At nga pala, kung sino yung hindi pa nakakapag-follow sa akin, please follow my FB page and subscribe my YouTube channel. Bye!